Guys, for today's video ay iinom tayo ng gamot sa pang-ubo. So, kailangan natin ng isang basong tubig. So, ayan. So, tapos, ito guys. Yung unang inom ko nito ay nilunok ko siya ng buo. Ganito kalaki. <laughs> So, ang ano pala nito, ilalagay sa tubig. Ayan. So, ilalagay natin siya dyan sa tubig. Ayan. O, di ba? Ang laki-laki nun. Tapos, lulunukin mo yon ng buo. <laughs> So, ayan siya guys, oh. Ayan, siya, para siyang kumukulo-kulo. Ayan, oh. Tapos, hintayin lang natin siya na matunaw. Ang lasa pala nito guys ay para siyang Sprite. Ayan, ang lasa nito. So, ako kasi allergy ako sa ibang gamot. Kaya ito lang iinumin ko pag may ubo ako at sipon. So, kailangan natin siyang haluin. Kukuha ako ng kutsara. So, tutunawin siya guys ha. Hindi siya lulunukin ng buo. Kasi may bubulunan kayo. <laughs> Ako kasi nung first time ko pa lang nito, kala ko kasi lulunukin siya ng buo. Kaya para akong nabulunan. <laughs> Anong parang nabulunan? Talagang nabulunan. <laughs> Tapos yun pala, itutunaw pala dito sa tubig. Ayan. Tutunaw siya sa tubig. Tapos iinumin natin siya guys. Yun lang. Ayan. Okay, bye!